Simula nga ngayong araw no, susugdan ko na nga ang pagbibisaya at Tagalog. At bahala na nga kayo kung masasabtan nyo ang aking mga sinasabi. Matagal na akong hindi nakapag-vlog. Iuurong ko na nga sana to ang pagbablog no, kasi nawala na gid talaga ako ng gana ba sa pagbablog. Ngayong adlaw nga ay nagpunta nga ako dun sa school kasi tinitignan ko nga kung sino nga ang teacher ng aking anak. At dun pa nga sa bahay no, iniisip ko na talaga na kukunin ko nga yung card kung sakaling makita ko nga ang teacher dati ng aking anak uy. At sakto nga sana talaga no na nakita ko nga yung teacher niya, kaso nga lang na-distract ko sa aking bunso ba kay kumakain talaga yan ng ice cream. Wala pa nga isang minuto ay nakapisto na nga siya, kaya nakakalimutan ko na talaga na kunin yung card ng kanyang ate uy. At nung mga oras na yan ay uuwi na nga kami sa aming bahay dahil nga bibili pa nga kami ng aming uulamin. At nagpasalamat talaga ako kasi hindi nga siya humapit dyan sa tindahan na yan. At yung hinawakan ko nga dyan, yan nga yung requirements ng aking bunso dahil ini-enroll ko na talaga siya nga kahit hindi pa nga siya masyadong marunong uy. Tignan niyo naman ang aking anak at nalilipay talaga ako ng mga oras na yan uy, kay nagtatawanan ba sila ba at minsan lang ko lang talaga lang sila machichimpo na ganyan uy. At ngayong araw nga ay natutuwa talaga ako dito sa aking bunso kay tignan niyo naman oh, nagdodrawing na nga siya. At nagsabi pa nga siya sa akin no, kuhanin ko nga daw siya ng video. At kutob na lang talaga dito ang aking pag-video no, at abangan nyo na lang ang aking mga ibang video na aking himuon. Bye bye, sa sunod video na pod.